Ang ika-16 na siglo ay panahon ng malalaking pagbabago. Panahon ito ng eksplorasyon, imbensyon at digmaan. Kabi-kabila ang mga bagong tuklas, mga bagong ruta sa kalakalan, at ang Renaissance ay umuusbong na humahamon sa mga lumang kaisipan at nagbibigay daan sa mga bago. Malaking tulong ang printing press sa pagkalat ng kaalaman. Sa gitna ng lahat ng ito, sumulpot si Michel de Nostredame, mas kilala bilang Nostradamus. Ipinanganak sa France noong 1503, si Nostradamus ay isang doktor at astrologo. Sumikat siya dahil sa kanyang mahiwagang mga sulatin na kalaunan ay nailathala bilang Les Prophéties noong 1555. Ang mga propesya ni Nostradamus ay isinulat sa anyong patula, kadalasan gamit ang mga metapora at simbolismo. Kaya naman maraming interpretasyon ang maaring ibigay dito. Mula noon hanggang ngayon, sinusubukan ng mga tao na intindihin ang kanyang mga quatrain, naghahanap ng mga pahiwatig tungkol sa hinaharap. Ang ika-16 na siglo, sa pagsasama-sama ng progreso at kawalan ng katiyakan, ay nagbigay daan para sumikat ang mga propesya ni Nostradamus. Ang kanyang mga hula ay tumugma sa isang mundo na nakikipagbuno sa mabilis na pagbabago at naghahanap ng sulyap sa kung ano ang darating. Si Nostradamus ay isang taong matalino at puno ng kontradiksyon. Nag-aral siya ng medisina sa University of Montpellier at nakilala dahil sa kakaiba niyang paraan ng paggamot sa salot. Pero pinag-aralan din niya ang astrolohiya at okulto, mga bagay na pinaghihinalaan ng ilan. Ang interes ni Nostradamus sa propesya ay malamang nagmula sa kanyang pagka-interes sa nakaraan at hinaharap. Naniniwala siyang umiikot ang kasaysayan. Ginamit niya ang kanyang kaalaman sa astrolohiya at interpretasyon ng mga sinaunang teksto para hulaan ang mga mangyayari sa hinaharap. Ang paglabas ng Les Prophéties ay nagdala kay Nostradamus ng katanyagan at kontrobersya. May mga nagsabing gawa lang ito ng isang baliw. Ang iba naman ay nakakita sa kanya bilang isang propeta na nakakakita sa hinaharap. Sa kabila ng mga pagdududa, ang mga propesya ni Nostradamus ay bumihag sa imahinasyon ng marami. Ang kanyang malabong mga talata ay nagbigay daan sa iba't ibang interpretasyon, kaya naman nanatili itong mahalaga sa iba't ibang henerasyon. Ang ika-16 na siglo ay panahon ng malalaking pagbabago sa relihiyon at politika. Hinati ng Protestant Reformation na sinimulan ni Martin Luther ang Europa. Nagdulot ito ng mga dekada ng digmaang pangrelihiyon. Patuloy na binago ng eksplorasyon ang mundo. Pinalawak ng mga bansang Europeo tulad ng Spain, Portugal at England ang kanilang impluwensya sa buong mundo. Nagtayo sila ng mga kolonya, nakipagkalakalan at nakatagpo ng mga bagong kultura na kadalasan ay malaking epekto sa mga katutubo. Ang Renaissance ay umabot sa tugatog nito noong ika-16 na siglo.
Umunlad ang sining, literatura at agham. Lumikha sina Leonardo da Vinci, Michelangelo at Raphael ng mga obra maestra na patuloy na hinahangaan. Ginamit ni William Shakespeare ang kanyang mga dula para ipakita ang kalagayan ng tao. Sa panahong ito ng progreso at kaguluhan, maraming nakinig sa mga propesya ni Nostradamus. Ang kanyang mga hula tungkol sa digmaan, salot at pagbagsak ng mga imperyo ay tumugma sa mga pangamba at kawalan ng katiyakan ng panahon. Patuloy na hinahangaan at pinag-iisipan ng mga mambabasa ang mga propesya ni Nostradamus sa loob ng maraming siglo. Ang kanyang mahirap intindihing mga salita at simbolo ay nagbigay daan sa mga tao na makahanap ng koneksyon sa mga kasalukuyang pangyayari sa kasaysayan. May mga iskolar na nagsasabing masyadong malabo ang mga propesya ni Nostradamus para matawag na totoong hula. Sinasabi nilang maaring bigyan ng iba't ibang interpretasyon ang kanyang mga sinulat para tumugma sa kahit anong pangyayari. Ang iba naman ay naniniwalang mang may kakaibang kakayahan si Nostradamus na makita ang hinaharap. Itinuturo nila ang mga partikular na quatrain na tila tumutugma sa mga pangyayari sa kasaysayan at sinasabing ito ang patunay ng kanyang kakayahang manghula. Anuman ang paniniwala tungkol sa kanyang mga hula, hindi maikakaila ang impluwensya ni Nostradamus sa kultura. Ang kanyang pangalan ay naging kasing kahulugan ng propesya at paghula sa hinaharap. Patuloy na pinag-aaralan at pinagdedebatihan ang kanyang mga sinulat na nagbubunsod ng espekulasyon at nagbibigay inspirasyon sa maraming interpretasyon. Ang patuloy na pagkahumaling kay Nostradamus ay nagpapakita ng pagnanais ng tao na maunawaan at kontrolin ang hinaharap. Ang kanyang mga propesya na nababalot ng misteryo ay nagsisilbing canvas kung saan ipino-project ng mga tao ang kanilang mga pag-asa, takot at pangamba tungkol sa mga hindi pa alam.